Hindi biro ang trabaho ng mga delivery rider na bukod sa init at ulan ay sumusuong sa panganib sa kalsada. Pero hindi yan iniinda ng aming nakilala sa Cavite kahit pinahihirapan pa siya ng kawalan ng kaliwang kamay. Tinulungan siya ng inyong, ng inyong Kapuso Foundation. Ipinanganak na walang kaliwang kamay ang dalawampu't walong taong gulang na si Nathaniel. Pero kailanman ay hindi raw siya nakaramdam ng kakulangan sa sarili. Sa katunayan, araw-araw siyang laman ng kalsada dahil nagtatrabaho siya bilang delivery rider sa kanilang lugar sa Cavite. Sinusuportahan niya kasi ang pangangailangan ng kanyang amang may tuberculosis dahil silang dalawa na lang ang magkatuwang sa buhay. Mabuti na lang anya at libre ang gamot ng T B sa health center.
Hindi ko na nararamdaman na mahirap. Basta po ang sa akin, ah, tuloy-tuloy lang po kumita para makasurvive. Pinakagantimpala ko po sa araw-araw, makauwi pong safe.
Umaabot ng isang libong piso ang kita niya kada araw kung maraming delivery. Pero may araw ring halos walang kinikita. Ang kanyang diskarte, mag-post sa kanyang social media para makakuha ng mga delivery. Kahit paminsay sumasakit na ang kanyang katawan sa pagdadrive.
Masakit po sa ano, sa braso. Kasi hindi po siya ano eh, natitwist eh, naka-straight lang po siya sa manibela, nakatukod.
Bilang tulong kay Nathaniel, nagbigay ang G M A Kapuso Foundation at L N four Foundation ng arm and hand prosthesis na makakatulong sa kanyang paghahanap buhay. May dala rin tayong grocery packs at vitamins para sa kanilang mag-ama.
Dahil sa prosthetic hands na binigay natin sa kanya, pantay na yung paghawak niya sa manibela.
Masaya kasi kahit papaano po, ah, sa tulong po ng prosthetic, mapi-feel ko po kahit papaano na parang kompleto po yung parte ng katawan ko.
Sa mga nais sumuporta sa aming mga proyekto para sa persons with disabilities, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards. Dahil halos sumabay po ang preparasyon ng eleksyon noong nakaraang linggo, minabuti po ng G M A Kapuso Foundation na gawin ang Mother's Day event sa darating na Sabado, May seventeen po yan. Alas siyete ng umaga po sa Ever Commonwealth sa Quezon City.
Tara, makisumba na, mommies, para forever healthy. Meron din tayong libreng bone density scan, cervical at breast exam screening. Bukod dyan, may libreng gupit, manicure, pedicure, eyebrow shading, breakfast, giveaways at may regalo pa. Hindi lang yan dahil maaari kayong manalo ng special awards. Sa mga interesado, tumawag at magpalista sa mga numerong naka-flash sa inyong T V screens simula bukas hanggang May sixteen. O di kaya mag-iwan ng mensahe at mag-register sa official Facebook page ng G M A Kapuso Foundation.